Makalipas ang halos 2 dekada, nadagdagan muli ang listahan ng mga Pilipinong nakatungtong sa tuktok ng Mount Everest. Matagumpay na naabot nina Ric Rabe, Jeno Panganiban at Miguel Mapalad ang tinaguriang Earth's highest mountain na may elevation na 29,000 feet above sea level. Si Rabe na tubong Cotabato ang unang nakaakyat sa summit noong Biyernes, May 16, at sinundan nina Panganiban at Mapalad kahapon. Inanunsyo ng grupong Philippine 14 Peaks Expedition ang historic feat at sinabing para ito sa lahat ng Pilipino. Quote, "To show that we can dream big, rise higher, and endure together." End quote. Posibleng abutin ng 2 linggo ang pagbaba nila sa bundok. Target nilang akyatin ang 14 pang pinakamatataas na bundok sa mundo. Ipinaabot naman ng grupo ang pakikiramay sa pamilya ni PJ Santiago, ang mountaineer at engineer na binawian ng buhay noong nakaraang linggo sa Camp 4, ang final stop bago maabot ang summit ng Mount Everest.